Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang mga balita, mga kabrigada, average inflation ng taong 2024 inaasahang mas mabagal kumpara nung nakaraang taon. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kumpiyansa ang Development Budget Coordination Committee na mas magiging mabagal ang average inflation ng Pilipinas ngayong taong 2024. Ang projection ng DBCC, aabot lang sa pagitan ng 3.1 hanggang 3.3% ang average inflation ngayong taon kumpara sa average inflation na 6.0 noong taong 2023. Pinananatili rin ng DBCC ang inflation assumption na 2.0 hanggang 4.0% mula taong 2025 hanggang 2028. Muli namang tiniyak ni National Economic and Development Authority Secretary Arsenio Balisacan na gumagawa ng hakbang ang pamahalaan upang mapanatiling matatag ang presyo ng mga pangunahing bilihin. Sa pamamagitan anya ito ng pagtiyak na nananatiling mababa at kontrolado ang inflation, pagkakaroon ng maingat na mga patakaran sa pananalapi at pagkakaroon ng strategic trade measures. Gayon din ang pagpapabuti ng access ng publiko sa mga dekalidad na trabaho at magpatupad ng mga reforma na magpapataas sa produktibidad. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.